Kapag may nakikita tayong yate, ang nasa isip natin ay pagmamay-ari yan ng mayamang tao. Well, totoo nga naman, dahil ang yate ay nagsimbolo ng kayamanan at tagumpay ng isang tao. Dahil ito ay napakamahal na sasakyan, napakamahal din ng maintenance nito. Tanging mga kilalang tao, business tycoons, at celebrities lang ang nakakabili ng ganitong bagay na ginagamit nila sa kanilang luxury na bakasyon at relaxation. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga celebrities dito sa ating bansa na mayroong mamahaling yate. Kaninong yate kaya ang pinakamahal? Willie Revillame. Si Willie Revillame ay nakilala sa tawag na Kuya Will noong sumikat ito ng husto bilang isang host. At nag-umpisang yumaman ng husto noong naging main host sa noontime show noon na Wowowee, at dito siya nagkaroon ng maraming mga endorsement deals sa iba't ibang mga brands. Sa pagkakaroon niya ng maraming pera ay pinasok niya ang pagnenegosyo tulad ng real estate business at nagpatayo siya ng Will Tower. Mayroon din siyang resort na Will's Suites na matatagpuan sa Tagaytay City at ang Amanpulo Like Resort na matatagpuan sa Puerto Galera. Meron ding production company si Willie na tinawag niyang WBR Entertainment. Si Willie Revillame din ang isa sa highest paid actor sa bansa, kaya naman isa din ito sa pinakamayamang artista sa bansa. Dahil sa sobrang yaman ni Kuya Will ay nakahiligan niyang bumili ng mamahaling sasakyan tulad ng mga sports car, private plane, dalawang helicopter. At hindi lang yan dahil bumili rin siya ng dalawang yate na nakadaong sa Subic Bay Yacht Club. Ang una niyang yate ay ang MV Wow Cruiser 1 na isang 94-footer yacht na binili niya noong 2008 sa kasagsagan ng kanyang kasikatan bilang host sa noontime show na Wowowee. Ito ay may apat na bedroom sa lower deck, may eleganteng shower room at comfort room, at napakaganda din ng living room nito. May naiulat din na nirentahan ito noon ni Annabel Rama upang e-celebrate ang kanyang 56th birthday gamit ang yate na ito. Nagkakahalaga naman ang yate na ito sa 80 million pesos. Ang pangalawa niyang yate ay mas maliit kaysa sa nauna. Ito ay tinawag niyang MV Wow Cruiser 2. Ginagamit ito ni Willie tuwing magre-relax siya o minsan kapag pumupunta siya sa Boracay. Manny Pacquiao. Kapag sinabi ang mga mamahaling bagay gaya ng mansion at sasakyan, ay hindi talaga mawawala sa listahan ang pangalang Manny Pacquiao. Alam naman natin na nagmula sa mahirap na buhay si Manny at naging boxing legend sa buong mundo kaya yumaman. Dahil sa wais na paghawak niya ng pera na nagkaroon ng napakaraming mga negosyo dito sa ating bansa, kaya mas lalong yumaman ng husto ang isang Manny Pacquiao. Ayon nga sa South China Morning Post, pang-apat si Manny Pacquiao sa pinakamayaman na boksingero sa buong mundo na may net worth na $220 million o nasa mahigit 11 billion pesos. Kaya ang isa sa regalo niya sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya ay ang mamahaling yate na ito na pinangalanan niyang Sarangani's Pride na binili niya noong 2011 matapos ang laban niya kay Juan Manuel Marquez.
Nabili niya naman ito sa halagang 25 million pesos. Ayon naman sa mga ulat na ang yate na ito ay gawa sa Italy at itinuturing Ferrari ng mga yate dahil sa bilis nito. Kaya daw nitong bumiyahe mula Sarangani hanggang Manila sa loob lamang ng 36 hours. May dala din ang yate na ito ng tatlong jet ski na nagkakahalagang 1 milyon bawat isa. Dahil nagustuhan na ni Manny Pacquiao ang pagkakaroon ng yate dahil nakaka-relax ito. Kaya noong 2019 nang pumutok ang balita na nagpagawa ng super yacht si Manny Pacquiao na nagkakahalagang 500 million pesos. Talaga namang napakalaki ng yate na ito na may habang 148 feet. Pinangalanan niya naman ang super yacht niya na ito na the MY Queen 888 Super Yacht na gawang Pinoy. Mayroon naman itong 14 na luxury bedrooms, music rooms, makukulay na living rooms at may malaking jacuzzi sa harap. Kaya talagang nakaka-relax ang yate na ito. Makaingon jud ka og yate ra lamya diri oy. Gretchen Barretto. Isa si Gretchen sa pinakamagandang artista dito sa ating bansa, lalo na noong kapanahunan niya. Si Gretchen ang panglima sa pitong anak ni na Miguel Alvir Barretto at Estrella Castelo Barretto. Nakapagtapos naman ng pag-aaral si Gretchen sa Fashion Institute of Design and Merchandising sa Los Angeles, California bilang magna cum laude. Dahil sa kanyang taglay na kagandahan, ay maraming mga nanliligaw sa kanya at kabilang narito ang bilyonaryong negosyante na si Tony Boy Cojuangco. At sa lahat ng mga nanliligaw sa kanya, tanging si Tony Boy lang ang nanalo sa puso ni Gretchen Barretto. Ikinasal naman si Gretchen sa isang business tycoon na si Tony Boy Cojuangco noong 1994. Kaya naman isa si Gretchen Barretto sa pinakamayaman na artista dito sa ating bansa at nahihilig din ito sa maluluhong mga bagay. Kaya ang isa sa mga mamahaling bagay na mayroon siya ay ang dalawang yate nila ni Tony Boy. Ang isa niyang yate ay pinangalanan niyang Dominic na kapangalan naman ng kanyang anak na babae. Ang yate naman na ito ay itinuturing mega yacht dahil sa kanyang pambihirang laki at tinatawag din ito ni Gretchen na The Vapor. Wala namang sinabi kung ano ang halaga ng mga yate nila ni Gretchen. Pero ayon sa mga ulat ay nagkakahalaga ang ganito kalaking yate sa humigit kumulang na 350 million pesos. Dito rin madalas ginaganap ang mga occasions nila at sinasakyan nila ito tuwing gusto nilang magpahinga o pumupunta sa beach. Chavit Singson. Si Chavit Singson ay kilala bilang isang politiko at bilyonaryong negosyante na isa ring boxing fanatics na kaibigan ni Manny Pacquiao. Na kung saan sa bawat laban ni Manny Pacquiao noon ay makikita rin si Chavit Singson sa tabi nito. Ayon pa nga sa sabi-sabi na yumaman ng husto umano si Chavit dahil kay Manny Pacquiao. Bawat laban nito ay milyon-milyon ang pusta. Pero ang pinakapinagkukunan talaga ng yaman ni Chavit Singson ay ang kanyang mga negosyo at siya rin ang chairman ng LCS Group of Companies.
Ang LCS Group of Companies ang humahawak sa lahat ng mga negosyo ni Chavit Singson kagaya ng Platinum Skies Aviation na kung saan mayroon siya ritong 30 bilang ng mga jets. At ang halaga naman ng bawat jets na mayroon siya ay nasa $6.5 million o 353 million pesos. Kaya sumatotal sa average ng halaga ng 30 jets niya, ito ay nasa 4.6 billion pesos lahat. Ayon nga sa kanya sa isang interview na umaabot na ng 100 ang mga negosyo niya, kaya kumikita na siya ng mahigit sa 120 million pesos kada buwan lamang. Napakarami ding mga ginto ni Chavit dahil sa kanyang mining company na Satrap Mining. Kaya sa sobrang yaman ni Chavit Singson ay bumili ito ng dalawang luxury yachts. Ang kanyang unang yate ay ang tinatawag niyang The Escalera na nabili niya sa halagang 180 million pesos. Ang isa pang yate ni Chavit ay ang MY Happy Life. Ito ay binili niya upang may magamit ang mga Miss Universe 2016 contestants noong ginanap dito ang Miss Universe pageant. Ito ang sinakyan ng mga contestants mula Manila hanggang sa Batangas. Ang yate na ito ay mayroong 16 luxury bedrooms at 6 na jacuzzis. Ganyan kalaki ang yate na ito ni Chavit Singson. Kaya naman, ang halaga ng yate na ito ay nasa tumataginting na 600 million pesos. Pagkatapos ng Miss Universe ay nirentahan naman ito ng sikat na businessman na si Joel Cruz para sa kanyang birthday party. Yan po higala ang mga yate ng mga kilalang celebrity dito sa ating bansa at deserve nila yan na magkaroon ng ganyang luxurious na bagay dahil pinaghirapan nila yan. Kaya hanggang dito na lang muna mga higala at maraming salamat sa inyong panonood. Og hantod sa sunod nga mga videos na pud. Ug sa makausa pa, daghan kaayo og salamat sa paglantaw and God bless you.